Ellen Adarna, isang kilalang personalidad sa Philippine showbiz, ay muling nakapukaw ng atensyon ng publiko. Sa kanyang pinakabagong pahayag, sinabi niya na may ilang tao na may koneksyon sa mga corrupt na individual. Ang kanyang mga salita ay nagdulot ng malawakang diskusyon sa social media at sa industriya ng showbiz. Ang pahayag na ito ay agad na naging viral at maraming netizens at taga-subaybay ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol dito. Si Ellen Adarna ay kilala bilang isang versatile na artista, modelo at social media influencer. Sa kanyang career, nakilala siya sa kanyang mga hit movies, endorsements at mga naging relasyon na palaging sinusubaybayan ng publiko. Ang kanyang bawat kilos at salita ay agad na nagiging usap-usapan at hindi maikakaila na siya ay isa sa mga pinaka-influential na personalidad sa Philippine entertainment industry. Ang kanyang pahayag tungkol sa mga koneksyon sa corrupt ay ginawa sa pamamagitan ng isang panayam at social media post. Bagamat hindi malinaw kung sino ang kanyang tinutukoy, malinaw ang mensahe na nais niyang iparating sa publiko. Ang kanyang tapang na magsalita ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa mga netizens at maraming tao ang nagtanong kung ano ang ibig sabihin ng kanyang sinabi. Ang ilan ay nagbigay ng suporta habang ang iba naman ay nagtanong kung paano ito makakaapekto sa kanyang karera sa showbiz. Sa social media, mabilis kumalat ang kanyang pahayag. Maraming netizens ang nag-react sa kanya sa iba't ibang paraan. Ang ilan ay nagpahayag ng kanilang suporta at hinangaan ang kanyang tapang na magsalita tungkol sa isang sensitibong issue. Samantalang ang iba naman ay nagtanong at nagbigay ng kritisismo na nagbukas ng mas malalim na diskusyon sa mga isyu ng katiwalian at koneksyon sa kapangyarihan. Ang kanyang pahayag ay nagpakita na kahit sa mundo ng aliw at entertainment, may puwang para sa seryosong usapin sa lipunan. Ang epekto ng kanyang pahayag ay hindi lamang sa social media. Sa industriya ng showbiz, nagdulot ito ng iba't ibang reaksyon. Ang ilang kasamahan sa showbiz ay tahimik lamang, habang ang iba ay nagbigay ng suporta sa kanyang paninindigan. Ipinapakita nito na kahit sa mundo ng showbiz, may epekto ang bawat pahayag ng artista. Ang kanyang tapang na magsalita ay maaring magsilbing inspirasyon sa ibang artista na maging bukas at matapat sa kanilang mga pananaw tungkol sa lipunan at politika. Sa kanyang karera, si Ellen Adarna ay hindi lamang kilala sa kanyang mga proyekto sa pelikula at telebisyon, kundi pati na rin sa kanyang malakas na presence sa social media.
Ang kanyang Instagram, Facebook at Twitter accounts ay pinagmumulan ng mga trending topics at viral moments. Dahil dito, ang bawat pahayag niya, gaya ng tungkol sa koneksyon sa corrupt, ay mabilis na kumakalat at nagiging paksa ng diskusyon hindi lamang sa showbiz community, kundi pati na rin sa mas malawak na publiko. Ang pahayag ni Ellen ay nagpapaalala sa publiko na ang showbiz ay hindi lamang tungkol sa aliw, kasikatan at glamour. Ito rin ay may impluwensya sa lipunan at maaaring magsilbing platform para sa mas malalalim na diskusyon. Ang pagiging public figure ay may kasamang responsibilidad at si Ellen ay malinaw na ginagamit ang kanyang platform upang magsalita tungkol sa mga isyung mahalaga sa kanya at sa lipunan. Maraming eksperto sa entertainment at social media ang nagsabi na ang ganitong uri ng pahayag mula sa isang kilalang personalidad ay maaaring magbukas ng diskusyon sa iba pang mga artista. Maaring magsilbing inspirasyon ito para sa ibang showbiz personalities na magsalita tungkol sa mga issue na karaniwang hindi nila tinatalakay, tulad ng katiwalian at koneksyon sa mga taong may kapangyarihan. Ang pagiging bukas sa ganitong uri ng diskusyon ay maaring magdulot ng mas malalim na pag-unawa ng publiko sa mga isyung panlipunan. Bukod sa mga reactions ng netizens, maraming publikasyon ang nag-ulat ng kanyang pahayag. Ang ilang entertainment news websites at social media pages ay nag-highlight ng kanyang sinabi at ito ay agad na nag-trend sa Twitter, Facebook at Instagram. Ang pagkilos ng publiko na mag-react at magbigay ng opinyon ay nagpapakita kung gaano ka-influential si Ellen sa Philippine entertainment scene. Ang tanong ngayon ng marami ay kung paano ito makakaapekto sa kanyang karera. Bagamat may ilang kritisismo na kanyang natanggap, marami rin ang naniniwala na ang kanyang tapang ay magpapalakas sa kanyang imahe bilang isang matapang na personalidad. Sa parehong oras, ang kanyang pahayag ay nagbigay daan sa mas malalim na diskusyon tungkol sa kung paano dapat maging responsable ang mga kilalang tao sa pagbibigay ng opinyon sa mga seryosong issue sa lipunan. Sa huli, ang sinabi ni Ellen Adarna tungkol sa mga koneksyon sa corrupt ay isang halimbawa kung paano maaaring gamitin ng mga public figures ang kanilang platform upang maging boses sa mga mahahalagang usapin.
Ipinapakita nito na ang showbiz ay hindi lamang tungkol sa aliw at kasikatan. Ito rin ay may kapangyarihan na magdulot ng pagbabago sa lipunan sa pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at paghubog ng opinyon ng publiko. Ang kanyang pahayag ay isang paalala sa lahat ng tao, lalo na sa mga taga-subaybay ng showbiz, na mahalaga ang pag-iingat at pagbibigay ng tamang impormasyon. Ang mga salita ng isang artista ay may epekto hindi lamang sa kanilang fans, kundi pati na rin sa industriya at sa lipunan. Ang bawat pahayag ay maaaring magsilbing aral at gabay sa kung paano dapat maging responsable sa paggamit ng platform. Sa pagtatapos, ang trending pahayag ni Ellen Adarna ay nagpapaalala sa atin na ang showbiz at lipunan ay hindi hiwalay. Ang mga artista ay may impluwensya sa publiko at ang kanilang mga salita ay may kahulugan. Ang tapang ni Ellen na magsalita tungkol sa mga koneksyon sa corrupt ay nagbigay inspirasyon sa marami at nagbukas ng diskusyon na maaaring magdulot ng mas malalim na pag-unawa sa mga isyung panlipunan sa bansa. Ano ang inyong opinyon tungkol sa sinabi ni Ellen Adarna? Ang kanyang pahayag ba ay makakaapekto sa industriya ng showbiz sa Pilipinas? Patuloy na subaybayan ang mga update sa showbiz at huwag kalimutang mag-comment sa inyong saloobin.